Ano yung ginagawa mo?
Nag-iimari po.
Ng, ano yan?
Susop po. Susop po. Puso ng saging.
So, so. Nakakain ba yan?
Opo.
Bakit may manok dito sa tabi niyo? <laughs> May mga aso dyan.
Naghanap niya yung nanay.
Ganito po yung aalisin, oh.
Oo, mga manok.
Ganyan na ang aalisin, oh.
O saan? Patingin nga.
Ito, aalisin to, tapos itong isa.
Ah, sige, tulong ako tapos mag, mag-video ako ng konti ha.
Ayan.
Ay, matatakbo yung ano, bulaklak ng... Ito yung bulaklak ng ano, ng saging. Ayan. Anong pangalan nito sa Tagalog? Ay, Ilocano.
Susok.
Susop.
Susop. Ayan.
Susop ng saba.
Susop ng saba. Tatanggalin natin siya. Ayan. Paano yung tinatanggal? Sige, pakita mo nga sa kanila. Ayan o, oh, yung color yellow niya, kinakain yan. Ayan.
Yan.
Tapos lagay natin siya dito pag na tanggal na natin siya. Ayan. Oh.
Nice.
Ayan, very nice. O, so try natin tanggalin. Ayan. Itong tuklap niya, itong color red, hindi yan nakakain. Ayun o, oh, yung bulaklak niya. Oh. Ayan, nice. Tapos kunin lang natin yung bulaklak niya. Tapos yung color, itong, itong mga to, yung parang stick, tinatanggal yan. Paano ba matatanggal kung nagbibideo ako?
Ako na.
Hindi na, magtanggal ka na lang. Dali. O, magtanggal na kayo. Dali. Ganyan. Ayan, nagtatanggal na siya. Sige, tanggalin mo.
Aray.
Mapait to.
Pati pala yung ito, tinatanggal din.
Opo. Lahat.
Dalawa yung tinatanggal dito eh. Ito, tinatanggal to. Ito. At saka yung parang stick niya, ito. Tinatanggal din. Matatapos kaya natin to?
Opo.
Paano to niluluto?
Di ba, pag kumulo na po yan, kapag malambot na yung puso ng saging, tapos eh, pipisitin po para maikat yung tubig para hindi mapait.
Ay, pisitin siya?
Opo.
Ah.
Pero gagawin namang salad, kaya pipisitin lang.
Ah. Pisit-pisitin lang natin.
Opo.
Hmm.
Pag naluto na.
Yung cellphone nyo, tita, videoan ko kayo.
Oo nga. Oo. Ilagay natin sa...
Vlog na rin si tita.
Ito, ilalagay ko to sa YouTube ko.
Oo nga, sikat na.
Ang, ang ingay naman.
Paano ka nakakalagay sa YouTube?
I-upload mo lang siya. Madali lang.
Di ko alam mag-upload.
Mabagal.
Turuan mo nga kami, tito.
Mabagal dito. Mahirap mag-upload dito.
Sa Espanya, mabilis. Seconds lang.
Sa Singapore.
Napartak. Ito ikit nagbayag.
Singapore, Spain yan?
Hindi.
Hindi, ibang bansa din.
Asian country.
Nag-abroad si tita dati doon.
Sinong tita?
Si tita.
Nag-abroad ka dun dati, tita?
Mm. Basit lang, mabiit lang.
Sa?
Paniklase makay ti aeroplano.
Oo.
Sana all!
<laughs> Sinubukan ko lang sumakay.
Sana. Paglaki niyo, mag-ano din kayo. Kung gusto niyo.
Nakapagtapos ka ba, tita?
Yung, hindi, high school lang ako. High school graduate.
High school, college.
Pero, pag D H lang, na, na, ekwan naman, marami namang elementary.
Oo, pwede.
Pwede, basta marunong sa gawaing bahay.
Oo.
Mahirap yung sundalo, di ba tita? Yung magbabakwan pa sila.
Hindi bombs, hindi bombs yung ganon?
Kung may pera na pwede. Si Uncle Nestor nga nakapagtapos siya eh.
Sino?
Uncle Nestor.
Nestor.
Kilala niya?
Tito Nestor, oo.
Oo, wala naman silang pera-pera, no? Pati si R J.
Hindi ba?
Kinaya ng tining, no?
Hmm.
Dad, kilala mo po?
Basta nagagit ti kuha.
Pinsan ko,
Hindi ba?
ang tito mo. Kasi Miguel din yun eh.
Hmm.
Ay, Reyes pala siya.
Favorite ako ni Tito E J.
Uray, Miguel G. Inang.
Kilala niyo po si E J?
Sino?
Okay.
E J.
Sino siya?
Di mother, mother side yun siguro.
Magkapatid po sila ni R J.
Oh, ayan, meron pa. Oh. Tatanggalan pa ba to? Asan na yung malaki? Charlotte, anong ginagawa mo? Mag-open ka nga.
Ito po, tito.
Ay, nandiyan pa siya. O, tanggalin pa natin to, pwede pa natin ulamin.
Ikaw nga mag-alis, tita. Ang sakit ng kuko.
Medyo late si Ariel, so. Ayan, marami na tayo natanggal. No? Mm.
Masarap na pagsusup burger.
Oo, masarap. Mas gusto ko pag salad.
Oo nga, tito.
Ay, naglag lang.
Masarap
Ha?
Ganun na lang yata.
pag salad.
Salad na lang.
Mas, oo, mas madali pang i-prepare.
Mm.
Bakit, bakit kaya madaling i- i-repair?
I-salad.
Kaya sa lambong lang, nalpas, pispisamon, tapos iwa-iwa.
Hot, hot water lang siya, oo.
Hot water.
Oo.
Iwa-iwa lang, rekado.
Hot water tapos bagoong na may kamatis, gano'n.
Laya.
Nag-iiba boses mo, tito.
Hindi ba kayo bumibili ng gano'n? Ay, kumakain?
Nang? Nang kamatis?
Hindi, oo, yung ganito.
Salad.
Ay, marami kaming ganito ah.
Ito yung paborito ko eh.
Ah! Sim. Pa, lalo na pag, pag kilawin.
Nung bata ako.
Ano ang favorite mong luto sa susop, tito, nung bata ka?
Ano?
Kilawin sa akin.
Ako inihaw tapos kilawin.
Kilawin din sa akin.
So, super. Pwede rin tong lagyan ng ano, anong pangalan nun?
At saka susop burger.
Pwede siyang lagyan ng sardinas.
Pati yung gitna ng kwan, tita, yung gitna ng saging, masarap pala yon.
No, higisa.
Yung alin?
Yung gitna ng saging.
Kinakain ba yun?
Eh, gataan?
Mm-mm.
Hindi kita idadakil nga. Ay! Haan, ay di kas ni oh. Gutdim day day katim di puraw na nga eh, puraw.
Kina, kinakain?
Iluto, wen.
Masarap.
Nakita ti Facebook kasi ay.
Ah.
Ba't kaya masarap?
Pati bulong tilang ka, ay naapo. Iluluto da.
Bulong lang ka, tita?
Yan.
Oo.
Kinakain yon?
Mm. Ginagawang parang sisig.
Aji kumamarang tita, aji balay danod da.
Ne? Ada marang da?
Di balay. Oo. Oh, apan na tagal ramdam ah.
Mati nga marang ajay.
Ay, ma. Ano ba yon?
Kwa naganan di di ko di pakak sa bali ti marang.
Pakak.
Ay, pakakaya.
Marang?
Pwedeng,
Kunak laki din no da marang dada.
Ay, gusto mo ng marang, tito?
Wen oras yak dak pinaramanan.
meron ba kayong marang?
Doon kanila Silvin. Tanungin mo kay Papa, may marang sila doon kadami.
May, bu may bunga?
Dabunga na.
Baka naman oh, walang bunga.
Pero magtra-travel pa tayo dyan, oh.
Anong magta-travel?
Saan?
Lakarin na lang natin, Garod. Malapit kanila, malapit kanila Tita Abby, yung papasok ay.
Apay saan natin balay ni Silvain? Ay, di dati, nga balay da.
Medyo malayo pa yun.
Ada ni Inday dita?
Opo, meron pala.
Ay, oo nga pala.
Si
Meron
Si Inday.
Inday?
siya?
Opo.
Andyan si Inday?
Mm.
Parang tagal-tagal ko lang hindi nakikita si Inday.
Si Inday naglalako na ng mga tinapay.
Saan?
Sa...
Diyan sa daanan dyan. Papa, papasok ka pa lang, meron ng kantina doon. Doon na sila.
Ilan ang anak ni Inday?
Dalawa.
Anong pangalan nila?
Si Kwan, si Saddam at saka si Selvin.
Hindi.
Iba ah.
Iba. Si Saddam ay pamangkin niya si Saddam.
Akin anak di Sadam.
Pamangkin niya ba?
Kapatid ni Tinang.
Kapatid ni Tina si Saddam?
Kapatid ni... Oo. Kapatid ni Silvin.
Ay, kabsat sa Sadam. Wen, di bunson sa ade Sadam.
Si... Oh, si Silvin ang panganay.
Saan to Lisa?
Tapos si, si Tinang.
Lisa.
Oo.
Ni Lisa sa inauna.